Ah, napikon! Ito, reaksyonan natin kagad ito, napikon talaga itong si... Pikon pala talaga ito, no? I think lahat ng mga Tulfo na to, itong magkakapatid, mga pikon mga to. Tignan natin, tignan natin.
Ngayon, kine-question ako ng mga ilang mga vlogger.
Oops!
Kine-question ho ako ng ilang uh, uh, basher, mga troll.
Mm. Ah. Ah, paano naging troll?
Eh, Diyos ko po.
We're existing troll.
Sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang uh, senador, bilang
Wala. Manloloko ka eh.
mataas na opisyal ng bayan natin?
<laughs>
Walang kredibilidad, walang integridad. Kung pagiging uh, T N T ko ho, kung
Ano, ano, ano? Ay nako, T N T pa lang, meron kang nilabag na batas. Don't tell me, uh, Tulfo, na yung pagiging T N T ay gawaing mabuti po yun.
pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi.
Actually, undocumented, uh, hindi po gawang mabuti po yun. Marami po, di ba po, nasa batas natin na hindi ka pwedeng lumabas ng Pilipinas, kaya nga maraming na-offload eh. Kasi lalabas ng Pilipinas na tourist. Tapos maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Which is, yun yung ginawa mo. Eh, I mean, dito muna tayo sa undocumented na anggulo ah, kasi sabi mo undocumented ka. So, ibig mong sabihin, nilusutan mo ang uh, airport ng Pilipinas, ang bureau, uh, ang, ang immigration ng Pilipinas. Ang sinabi mo, magtutour ka lang sa uh, Aremika. Yung pala, pagdating mo sa Aremika, para may mapakain ka sa sinasabi mong mga sampung anak mo sa iba't ibang babae, eh kinailangan mong manggoyo at ginuyo mo ang mga Amerikano. Hmm, tama po yun. Dalawa ang ginuyo mo dito, ang immigration ng Pilipinas at ang Amerika. Isa ka pong isang manggogoyo. Manloloko ka eh. Kasi ang daming mga na-offload. Ako nga, subok ka nang na-offload eh. Kasi sasabihin nila, oh, magtutur ka lang naman doon para maghanap ng trabaho. Eh, itong ginawa nitong mokong na to. May mapakain lang daw sa kanyang anak.
Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap.
Ah, magtrabaho?
Eh kung
Ah, sa pamamagitan ng panloloko.
Napakasimple at napakalinaw. Gumawa ka ng isang kabalbalan, hindi ka uh, sumunod sa tamang proseso. Marami tayong mga kababayan, especially noong araw, nung hindi pa panahon ni Duterte, na katakot-takot na placement fee ang binayaran ng mga Pilipino maka- magkaroon lang ng trabaho sa ibang bansa. Ang placement fee, tumataginting na one hundred thousand mahigit. Tapos ikaw, magkukunwari magturista. Hindi ka sumunod sa tamang proseso, hindi ka dumaan sa P O E A, hindi ka dumaan sa mga medical, hindi ka dumaan sa mga uh, orientation, yung uh, ma- magkaroon ka muna ng visa at working contract, working bago ka pumunta sa ibang bansa. Anong ginawa mo? Turista kuno. So anong ginawa mo? Hindi ka, ano, alam mo yun, i, uh, kasi sabi mo undocumented ka eh. Pero meron tayong ano, uh, saan no? Ayan oh, merong pruweba na ikaw ay nanggoyo. Ah, ano, anong tawag dyan? Oh, anong tawag dyan? Oh, ayan. Ito, niloko mo ang Amerika by using a fake passport. Hindi ko nga alam. Hindi natin alam kung ano ba talagang ginawa mo. Nakipagkasal ka ba sa or nameke ba kayo ng fake marriage sa uh, Amerika para magkaroon ng uh, ang tawag dito, uh, citizenship sa Amerika by using another name in the name of Erich. Pangalan pa ng babae, Erich Gonzales, di ba? Erich Gonzales is babae. Erich Sylvester Tulfo. Oh, so doon pa lang, panloloko, pamimeke po yon. So ibig mong sabihin, sabi mo, kasalanan ho ba na gawin ko ito para lang may maipakain ako sa mga anak ko? Eh kung ako yung mga anak mo, eh sisisihin pa kita. Sana hindi mo na lang kami binuhay. Sana hindi mo na lang kami pinakain na galing naman sa masama ang pinakain mo sa amin. Wala kaming choice eh. Kung alam lang naman pala namin ang pinapakain mo sa amin, eh galing sa kalokohan, abay, mabuti na lang mamatay kami sa gutom. Tapos ngayon, i-justify mo, kasalanan ho ba na ganito? Eh talagang kasalanan. Kasi, eto, tingnan nyo mga kababayan, hindi man niya ito in-acknowledge, hindi man niya ito sinagot. Ang sinabi lang niya, undocumented daw siya, which is hindi naman yun yung totoo. Ayan oh, nameke siya. Fake, falsification ang ginawa niya, eh malaking pong kasalanan yan sa batas.
Kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako.
Oh, guilty ka.
Kung guilty ka sa panluloko, wala kang karapatang tumakbo at mamuno. Hindi ba't na-issue ka pa nga eh? Anong na-issue sa'yo nung ikaw ay i-appoint ng D S W D secretary? Eh, in-issue sa'yo yung, ah, yung, yung pagkakaroon mo ng sampung anak sa apat na mga babae. Panoorin natin to.
Women who are the mothers of your uh, children.
Profile, Surigao del Norte second District Representative Johnny Pimentel could not help but notice Tulfo's declaration that he has ten children from four different women.
Are you still in good terms with the mothers?
Oh, good!
I suppose you had a very colorful love life, uh, secretary. And not, uh, there were four women who are the mothers of your uh, children.
Hmm.
Are you still in good terms with the mothers?
Uh, yes, uh, we're in good terms, including all my children. Uh, some of them are in the United States and uh, some are here.
Some of them in the United States, some of them in the United States.
That in your line of work, uh, the moment you're the secretary of D S W D,
Pimentel went on raising the possibility that the secretary could meet more women in his line of work.
Oh, talaga totoo yun. Pwede yun. Kasi tingnan nyo, gusto niyang tulungan yung mga uh, single parent. Wow. Patay tayo diha. Buti na lang hindi natuloy ito maging secretary kasi isa sa focus niya ay isa yung mga single parents na nagkakaproblema na may mga bastardo nilang ex. Ay nagtawag sa'yo, hindi ba bastardo nilang ex? Anong ginawa mo? Iniwan mo yung apat na babae. Nagkaroon ka ng sampung anak sa apat na babae. Tapos kukundinahin mo yung mga single parent, ay yung mga bastardo, ah, nagkaroon nilang ex, yung bastardo na mga ama ng kanilang mga anak o bastardo, isa kayo, ik- ikaw yun. Kaya address mo yung problema ng bayan sa mga bastardo ng ama na iniwan ng kanilang mga anak, eh, ikaw guilty ka dun. Anong karapatan mo? Anong karapatan? Do you have the moral ascendancy to do this uh, concentration sa pagiging D S W D? Baka mamaya babaihin mo pa yung mga single parent na yan. Patay tayo. Buti na lang nakita ito ng uh, C A. <laughs>
ba magiging sagabal sa trabaho mo yon na marami kang makikik- makikilalang babae?
In, in this, ah, tingnan mo yung tawa niya. Tawang guilty. <laughs> Ayun na. Ah.
It happened, Mister Uh, Chair, Your Honor, when I was uh, younger, when I was in the media, and uh,
Ah. Ah, see? Aminado siya. Media pa lang siya. He took advantage yung pagiging media niya para mambabae ng mambabae. Paano pa kaya kapag siya ay nasa Senado? 'Di ba? Paano pa kaya kung magiging D S W D secretary siya at ang isang focus niya daw ay yung mga single parent? Sa dinami-dami ng pwede mong pag-focusan pagiging D S W D secretary, yung mga single parent pa. <laughs> Ah,
Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas
Ah, hindi pag paglabag ng batas yung falsification? Hindi ba paglabag yung sa batas yung uh, pagiging undocumented mo? Hindi ba paglabag sa batas yung pinekem o yung nagsinungaling ka sa immigration na ikaw ay magtutur? Hindi ba paglabag sa batas na hindi mo sinunod ang proseso ng pagiging O F W? Hindi ka maituturing na O F W kasi pamemeke, peke, wala kang P O E A, wala kang O W A, hindi ka sumunod at hindi ka, wala kang ambag sa Pilipinas bilang O F W. Unlike namin, meron kaming O W A, meron kaming O E C, o, kumbaga, sumunod kami sa batas.
dito sa ating bayan.
Hmm.
Wala po akong nilokong tao ni isang
Ah? Ah? Hindi pwede sa Senado ang sinungaling. Wala daw siyang niloko ni isang tao. Yung apat na babae, hindi mo ba niloko? Hmm? Eh, yung mga immigration, di mo ba niloko yon? Ha? Galing ah, galing.
Pilipino. Maging sa Amerika nung nandun po ako,
Ah? Erich Sylvester uh, Tulfo, hindi ba panluloko yon? Falsification. Ayan oh, aminado ka. Oh, ayan oh. I, ah, ayan. I, I, ayan oh, I, Erwin Tulfo, A K A Erich Tulfo, acknowledge the receipt of my U S passport's revocation. Pirma mo yan, mukong kang. Balasubas ka. Ah, ayan. Tanggapin mo ang mga mga lingwahe mo, ibabalik namin sa'yo. Balasubas kang kupal ka ba? Ah.
wala po akong inistapa, wala po
Ah, anong istapa? Istapa na yun. Inistapa mo ngayon. Inistapa nyo ngayon. Ibalik nyo yung sixty million na uh, ginamit ninyo sa inyong programa ni Ben Tulfo. So, estafa yun. Panloloko at pangangamkam. Ibalik nyo yung pera ng bayan, sixty million po.
po akong iniskam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano.
O, iniskam mo mga Pilipino ah. Hmm.
Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko, bayan nyo.
Oh, galing sa kapagod at pawis o galing sa panloloko at panggugoyo at pamemeke, falsification. Madumi po ang pinanggalingan ng ipinangkakain mo sa mga anak mo.
Yan ho ang totoo. Kaya hindi po ako nahihiya. Eh bakit mo tinago for twenty
Eh, paano ka mahihiyang kapal ng pagmumukha mo? <laughs>
years? Hindi po ipinangangalandakan
Eh, mo, mukha mo pa lang kapal-kapal.
ha, ng mga ika nga, mga undocumented alien,
Oh, L, anong alien? Walang alien na word. Al, alien po yun, hindi alien. Anong alien?
ng mga T N T. Pero hindi ko rin ikinahihiya by Aljo na once upon a time nag-T N T ako.
Mm. Oh, once, pan, once upon a time, nanggugoyo ako.
Once upon a time, illegal alien ako.
Oh, eh, but, il, ah, andun na yung term na illegal. Don't tell me yung illegal is legal. Kaya nga illegal eh.
Illegal ka po. Ibig sabihin, lumabag ka sa batas yung itatak mo sa hinayupak mong kukote mong balasubas kang kupal ka, gago ka. Oh, ayan.
Once upon a time, ah, ah, nagtrabaho ako na undocumented.
Ayan, nagtrabaho ako ng madumi.
Oh. Eh ano, yung ibang mga kababayan ho natin, karamihan ho si mga nakaka-relate hanggang ngayon, marami po tayong mga ah, kababayan tayo na nag-O F W na walang papel.
Mhm.
Na tumatakbo sa Amerika.
Ha? Walang papel. Hmm.
Mabuti nga ho kayo ngayon, swerte na. Meron na po marami ng bansa na pagpipilian, hindi lang Amerika. Meron pupunta ng Dubai,
Ah, so pinopromote mo pa? Mabuti ho ngayon, marami kayong matatakbuhan na magiging illegal alien kayo. Mabuti ho ngayon, hindi lang Arimica ang pwedeng mag-undocumented. So, magiging thankful pa yung mga Pilipino ngayon na tumatakas na nagiging undocumented. Pinopromote mo pa, Chong.
Mm. pupunta ng Thailand, ng Singapore, ng Hong Kong, tapos
O, hindi pwede dito undocumented. Dito sa Hong Kong, sumusunod po kami sa batas. Hindi kagaya mo natatakbong senador, hindi ka sumunod sa batas, may history ng panggugoyo.
hinaharang dyan sa immigration. Pag uh, tingin ng immigration officer, dududa sila na magta-T N T lang.
O, ikaw yun, guilty ka dun.
O, eh, hindi ko, minsan hindi ko nasisisi yun, Bayaljo eh.
Ay, hindi mo masisisi sa okay pa lang yun.
Pupunta lang yung mga yon para kumita, maghanap buhay, hindi yung magwawalang hiya sa bansa na yon.
Eh, anong ginawa mo? Nagwalang hiya ka. Mameke ka, magpakasal ka doon para lang ma magkaroon ng citizenship. Isa kang manloloko. Yun lang yun. Huwag ka na magdahilan, huwag ka na magrason, huwag mo nang i-justify yung panloloko mo. Ang katulad mo, okay, kasama niyo yung kapatid mo, hindi kayo nararapat sa Senado.